The usual. Thank you.
Monique. Monique, pasensya ka na kanina. Hindi ko naman sinasadyang masaktan ka eh.
Alam kong kailanman hindi mo sasadyaing saktan ako. Kaya Carding, sana alam mo rin na hindi ko intensyong maglihim sa inyo ni Lole.
Monique, naiintindihan ko naman yun eh. Nanay mo pa rin si Belinda. Eh, hindi mo pwedeng talikuran ng nag-iisa mong pamilya. Saka pala, para sa'yo. Ibibigay ito sa'yo dapat bago mangyaring kaguluhan. Monique, tanda to ng pagmamahal ko sa'yo. Monique, mahal na mahal kita. At mamahalin kita ng napakatagal na panahon.
Teka lang. Nalilito ako. Bakit? Bakit parang hindi naman proposal to? Ba't mo binibigay sa akin ngayon yan? Nakikipaghiwalay ka ba?
Eh, kasi Monique, ang gulo na ng sitwasyon eh. At mas gugulo pa to sa susunod na mga araw. At ayoko rin umabot sa punto na kailangan mong pumili kung sino yung kakampihan mo. At hindi ko rin hahayaan na tatalikuran mo yung pamilya ko. At ganun din ako. Hindi ko kayang talikuran ang pamilya ko.
So, ganun na lang yon? Suko ka na? I-give up mo kung anong meron tayo?
Eh, daya naman kasi. Isipin mo yun sa dami na pwede kong mahalin na babae. Eh bakit yung anak pa rin nagpapatay sa kuya ko?
Monique, mahal kita. Pero ayoko na magkasakitan tayo. Lalo na kapag nagsimula ng investigasyon.
So, ire-report mo yung nanay ko?
Masakit man, pero kailangan kong gawin to. Kailangan ko bigyan ng hustisya ang pagkamatay ng kuya ko. Monique, sana maintindihan mo yan. Sige na. Tago mo to, ha?